Bata, nagsipag dati nga, nagsipag, ano, hingi ng lugaw. Sige, kain na kayo, kain na ng lugaw. Ay, may mga baso mo dyan, oh. Kasama naman ako, oh, ayan, oh. Ayan yung mga estudyante ng elementary, ayan, oh. Nakikilugaw raw sila sa lugaw ko, yan, oh. Sige, kuha ka ng lugaw, yun, oh. Hmm, ito si Bulog. Ano pangalan mo na?
Yun Yun Tadeo ba?
Ha? Johnny? Ha?
Tadeo.
Tadeo. Yun, Tadeo. Yan, ang mga estudyante nga galing sa school, oh. Kalalabas lang nila. Magkikimerienda, oh. Nagba-vlog tayo, eh. Oh, merienda. Gusto niyo merienda? Merienda. Oh. <laughs> Nagmemerienda kami. Tu- tuloy. <laughs> Nagaya kami na magmemerienda, oh.
May assignment ka?
<laughs> Nagaya kami ng merienda yung mga bata. Bigyan, tawagin mo. Bigyan natin.
Salamat po.
Hmm, sige, oh. Ano? Sabi mo, salamat.
Salamat din po. Salamat po.
Okay. Sige.
Salamat po sa nagbigay.
Oh, di ba yung mga bata nagpasalamat kahit sa maliit na bagay? Maliit lang na lugaw ay nakapagbigay tayo ng kaunting kasiyahan sa bata. Tawagin mo yung mga bata, halika kayo.
Meron pa, ang dami pa ron, no? Di pa nakakalate, oh.
Pero si Marlo ayaw nang bumaba sa lugaw. <laughs>
At tama.
Ayaw nang bumaba sa lugaw, oh, ayaw nang iwanan yung kaldero, wala na, may laman pa ba?
Bumibira.
Marami pa.
Dala mo garo tara na.
Hmm. Oh, ito si Kaden, yung barkada niya yan, oh. Ikaw, ano pangalan mo na?
Lunch.
Lance, oh, yun, oh, si Diginat. Ay, Lance, Santos, ano? Hmm, yan, oh. Ako nabusog na rin ako, dalawang, ba, dalawang baso rin nakain ko, nabusog na rin.
Kaduwa.
<laughs> Solve na rin ako doon sa ano, dalawang ano. Ano na kayo guys?
Nakadalawang.
At habang mayroon pang lugaw. Nasaan yung mga classmate mo, tawagin mo. Para makapagmerienda, oh. Makapagmerienda ng lugaw. Isang kaldero, hindi mo naubos, eh, oh.
Oh, ito, halina kayo. Oh.
Eh, suka. Dala mo to, pang suka natin.
Lagyan mo, ano.
Ayoko nga.
Oh, ito si principal, nag-abot ng suka. Oh. Pangpasarap ito, eh, pangtanggal lang kuan.
Bago na ba si mama mo dyan? Kasi maganda kay Ma'am Clanis pa lang.
Ito guys, oh, suka to. Pangtanggal ng kuan ng ano. Ah, suya sa lugaw, yan oh.
Ayan, kalaro.
Hmm, sige.
May pahangan.
Sausaw mo.
Magtulo, tingnan mo naman itsura mo, anak, ay. Para namang
Dami mo malo.
Wala, wala pang pahang yan. Walang pahang. Paano yung matagal na suka yan? Hmm, sige.
Sino ako sarap.
Sige, bigyan mo ng suka.
Eh, may butas naman yun eh. Oh.
Itsura mo na eh.
Sukay ng suka.
Itsura ka na.
Okay, hindi mapangin. Sukan tuba yan eh.
Yung pang... Suka to ba?
Sukan tuba. Jaden, lagyan mo na yun sa'yo.
No? Sarap!
Lagyan mo suka. Ubos na. Umirit ka pa. Gusto ba?
Sug na ako.
Meron pa oh. Kadami-dami pa.
Kumain na ako dun sa school.
Ah, kaya naman ah. <laughs> Kaya naman pala eh.
Bulok na!
Huh?
Huwag mo na.
Ubos na.
Wala na, hindi na nagsalita.